Welcome po sa #MabuhayPinoy. Ito po pala, gagawa po pala ako ng okoy. Ito po mga ingredients niya. Dalawang itlog. Tapos, lagyan natin ng sibuyas, pampasarap. Tapos, hipon. Binalatan ko na po siya. Tapos, vetsin, cornstarch, tapos, flour, harina, tapos, pepper, paminta, tsaka konting asin. Huwag nyo na po siyang lalagyan ng tubig. So, tayo ng gloves. Lagay na po natin ang sibuyas. Tapos, lagyan na rin natin yung hipon. Huwag nyo na po siyang lalagyan ng tubig. Tapos, lagyan po natin ng konting vetsin para masarap. Pampalasa. Tapos, paminta. Tapos po, dalawang itlog. Tapos, asin. Huwag po maraming asin, baka maalat. Konti lang po. May suka naman po tayong pansawsawan. Baka po pwede na yun. Tapos po, lagyan natin siya ng cornstarch. Kahit dalawang kutsara lang. Tapos, harina. Dalawang kutsara lang din. Pag kulang po, pwede nyo naman pong dagdagan. Basta wag nyo na lang po lagyan ng tubig. Hayaan po natin na kumatas na lang po yung kalabasa sa paghalo-halo natin. Ayan po, nagtutubig-tubig naman na siya eh. Pag na-mix nyo na po siya sa kwan, hindi nyo na kailangan lagyan ng tubig. Pag masarap pag may sibuyas. Ayan po, oh, may tubig na, ka na siya. Hindi na kailangan lagyan ng tubig. Dahil kumatas na yung kalabasa ng kwan.
Okay na po siya. Ganyan lang po. Huwag masyadong pigang-piga yung kalabasa. Basta na-mix na po yung mga ingredients niya. Yan po. Tapos, let's start na po tayo magpiprito. Update ko kayo mamaya sa piprituhin ko, okay? Finish na po ang ating okoy. Nakita nyo naman. Okoy. Ito ang ating ginawa kong sausawan. Ayan po, masarap siya. Malutong, malutong. Siyempre may konti po siyang, kahit na konting itim-itim lang. Hindi naman po siya sunog. Ayan. Ayan po. Okoy. Tsaka ito ginawa kong sausawan. Mamaya po uli, update ko na lang kayo ha. Welcome po sa hashtag Mabuhay Pinoy. Okoy, okoy.